Hello guys, magandang araw sa ating lahat. May tutorial tayo ngayon patungkol po sa Travel Restriction and Generalization Inquiry Services. Dito po natin makikita mga guys kung may ano ba tayo, travel restriction or ba nakaban ba tayo dito sa, sa bansang Saudi Arabia. So unang-unang lahat, una-una sa lahat guys, punta lang tayo sa ano, punta tayo sa Google Chrome. Then uh, search lang natin yung ano, w w w dot absher absher dot s a. Ayan. So ayan guys. So dito guys, piliin lang natin yung ano, Absher's Individuals Services for Citizens, Residents and Visitors. Ito po nasa pinaka taas, Absher's Individuals. Click natin yan. So ito yung lalabas na page. Baliktad siya guys. So gawin lang natin English para hindi tayo mahirapan. So ayan guys. So bago tayo makapag uh, inquire ng services na ito, kailangan natin mag-login. Login lang natin yung uh, user username natin or ikama, ikama number natin saka password sa Absher natin. Gamitin natin yung ikama number natin dito. So ayan, ikama number ko at saka password. Nakasave yan. So sign in lang natin. So ayan guys, may mag-message uh, na O T P niyan guys ngayon. So ayan, nine five eight two. Enter lang natin dito sa yung O T P, nine five eight two. Message po yan sa nakaregister sa number po ng ikama natin. So ayan guys, dito yung next page na lalabas, ito yung dito natin makikita yung kung may travel uh, ban ba tayo o restriction dito sa bansang Saudi Arabia. So dito other services. So ayan, Absher report. So dito po makikita sa loob kung may kung nakaban ba tayo dito. So tingnan lang natin.
Yan. Uh, tingnan natin dito. Yan. Vehicle ownership and transfer. Online plate auction. So yan guys, service suspension and travel restriction. Diyan po tayo mag-click ngayon. So tingnan natin yung iba dito. Yung traffic violation, payment balance. Nandito rin yung Iqama expiry services. Makikita nyo yung Iqama expiry date nyo dito. Yan. So yan, health, health insurance. So dito punta tayo sa ano, sa may topic natin. So dito po, suspension and travel restriction. Click lang natin to. So ayan, ito yung lalabas na page. So dito tayo sa pangalawa, sa may airplane na naka naka-block. So travel restriction and generalization inquiry services, yan guys. So dito click natin yung start service. Ayan. This service enable individuals to inquire about the existence of travel restriction or generalization against them and view the associated details. So dito natin makikita, proceed natin. Ayan. Yun yung result. There is no generalization report registers against you. So wala po tayong restriction guys. Dito tayo, dito natin makikita kung nakaban ba tayo. Kasi kung nakaban tayo, may record tayo nakalagay dito. So ganyan lang kadali guys kung may nagtatanong na ano, kung saan makikita kung nakaban ba tayo dito sa bansang Saudi Arabia. Dito lang pala natin makikita guys. Ang dali lang pala. So sana nakatulong ang tutorial na ito at nasagot ko yung mga nagtatanong kung saan uh, at uh, saan website o saan saan natin makikita yung kung nakaban ba tayo sa ano sa bansang Saudi Arabia. Dito lang guys. So ayan guys. See you next video and uh, maraming salamat and uh, God bless po sa ating lahat. Don't forget to subscribe, like and share po sa channel natin. God bless po. Thank you.